Totoo. Kasi di ba ako una nagbigay ng award sa inyo nung sa Wish?
Oo.
Yung first award niyo nun. Nung nakita ko yung performance niyo doon, sabi ko, sino tong grupo to? Tapos ni-research ko. Tapos nakita ko, ang gaganda ng mga kanta niyo. Tapos nung nalaman ko, sino yung songwriter, sino yung sumusulat? Pala si Pablo. Si Pablo. Paulo. <laughs> Si Paulo. Sabi ko, grabe yung utak niya, ibang klase. Sobrang fertile and I am just so thrilled. Tapos, doon ko nalaman ngayon, sinabi ni Jayda, "Dad, merong fandom ang SB19, yung 18." Sabi ko, eh di 18 na rin ako, talaga, kasi talagang, I'm so proud of you guys, not just you, but the entire group. Kasi what you're doing, you're representing the Philippines sa global stage. And iba ang ginagawa ng SB19. You guys, kaya talagang sinabi kong P-pop legend, totoo yan. Ibang-iba na ang generation nung panahon namin noon. Kung ano yung dati, di ba yung Pinoy pop? Ngayon, yung P-pop genre na siya.
Parang hindi naman nalalayo, di ba?
<laughs> Pero totoo lang, Pablo, sa totoo lang, I am just so thrilled that to be here on stage. Alam niyo, gusto kong patunayan sa kanila na talagang 18 ako.
Hmm.
Ano ko, hotdog ako, hotdog.
Hotdog.
<laughs> Alam niyo na. Sinusubaybayan ko talaga kayo. Uy, congratulations nga pala, nanalo kayo.
Meron po kasi tinatawag namin, hotdog.
Di ba kakapanalo lang nila dun sa Kids Choice? Congratulations sa Nickelodeon. Ayan, alam ko.
Dahil po sa kanila yun, syempre.
Oo, alam ko naman dahil naman sa 18. Mahalima. Di ba? Okay.
I love you too!
Oo. Pero gusto ko lang patunayan na talagang 18 ako. Okay lang. Ha? Meron lang akong gustong gawin kasi nandito. Sobra akong, totoo lang kinikilig ako. <laughs> Talagang, pwede ba isang ano lang, isang bagsak lang, Elmer? Ah, yun na ba?